Jhyd Mix Vlog, nandito po tayo sa Biga Lugait, Misamis Oriental. So, meron na po tayong nakitang ni-scout po na tao. Dapat po nating tulungan. Sa mga bago pa lang po, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Jhyd World Mix Vlog. And my Facebook account, Jhyd Mix Vlog po. Mga ka-Jhyd Mix Vlog, so meron po tayong tatanungin na tao. Siya po yung magtuturo sa atin kung nasaan po yung tutulungan natin na tao. So, eto po.
Siya.
Mayong hapon sa imo, ah. Nay.
Oh, may hapon.
Nalo mo kontak ko'y pangutana ba?
Oh.
Nami kanang gipangita nga kuan kanang may nakakuan sa mo ba nga na daw mi suruyon daw dire nga mag para ma-scoutan namo kay luoy lagi daw kay siya nga kuan.
Oh.
So asa man tong katong kuan siya kanang murag baldado naman siguro na siya.
Oh, Baldado, Hernando.
Ah, Hernando na siya.
Oh.
So asa man iyang lugar na ami ang balay ana?
Kanang balay nga makita niya sin nga puti oh.
At dito daw.
Oh, doon sa mangga, sa bok. To, ito. Doon basketballan street ana oh no. Kala makita naman gali.
Ah, sige. So pwede mi maka kuan re dire na maagi no.
Oh, diyan na pwede mo agyan oh, nayagianan mo.
Ano pangalan?
So pangalan niya si Juan Ail?
Ail. Oh, oh, Hernando.
Ail Hernando. Si Ail Hernando. So ikaw na sino yung pangalan nimo?
Antonio Halop, taga Biga, Purok 5.
Oh.
Alam mo siya kung may pamilya siya.
So naa po kay pamilya.
Ah, patay na akong pamilya, single lang gyapon eh.
Ah, single na po day ka pod.
Oh,
Pero na kay mga anak.
tuwa sa Manila,
Ah, nasa mga Manila. Pila ka bukod mga anak pod?
Dalawa lang to.
Ah, dalawa lang. Sige po.
Sige, sige, thank you, Tam.
So ayan po mga kajalwar, so tinuro na po ni Manong yung bahay na ating scoutan. So ayan po. So si Manong din meron ulila na po din daw siya, wala rin po daw siyang ano asawa.
Walang
So yung mga anak niya nasa Manila po lahat. Ayan. So hindi na po kami magtatagal, so pupunta na po namin. So maraming maraming salamat po.
Oo.
Asa?
Kani nga dala no, kay ni sa busog dito. Oh, lupos na dito.
Katultol pa sa balay niya, no?
Eh,
Ni Katong Buta ba? Ano pangalan galit yung buta?
Pablo,
Pablo Hernando. Ah,
Berian. Pablo.
Pablo Brian?
Oh, Berian.
Brian o Brian? Brian? Right, magsalita ka.
So ayan po mga ka-Jalward Mix Vlog, malapit na po tayo. Nandito po si Manong. Sinabayan po tayo sa pupunta natin doon sa ating in-scout na tao. Ayan po. Nagpapasalamat po talaga tayo dito kay Manong. Ayan. So malapit na po tayo mga ka-Jalward Mix Vlog.
Ha? Tara sa uminti. To. Pangutana lang dahil to. Ah, balay.
Wala na, dito ka.
Boss, may hapon, boss. So, pwede tayo makadayon sa inyo ah. Okay, salamat. Ah, may hapon sa inyo, bossing.
Ah, kami ditong kuan kanang nag-scout og mga kuan ba nang ngayon ang matabangan.
Oo.
Kana bitaw. Pwede ka na mo ma-interview. So,
Oo.
interview sa kana mo ajot, okay ra?
Okay.
Sige. Dali, lingkod do.
Dali.
No, suga.
Para hayag.
Yes. Oh, tawaran ka na kung kana, Mike.
Ah, sige.
Ah, dre. Duga duga ra ka dre.
Dili mga tao.
Ah, lagi kay namo goy nakakuan sa mua ba nga kapag kuan sa mua nga diri daw ka niya, kuan lagi daw ang kahimtang niya, lisod daw kayo.
Oo.
Nay nakakuan sa mua, so kami pod nga mga napod may mga kuan katimpod nga mutabang ba nga mga katimpod namo. So nami diri karon. So pilan day edad nimo, sing?
44.
24. So taw-taw na jud day ka dire.
Oh, taon na.
Mapila na ka tuig? Bata pa yun.
Oh, bata pa yun.
Ah. So, imong pangalan si kuan, si puti pangalan nimo?
Alfredo.
Fredo.
Alfredo Hernando.
Oh, ikaw na Alfredo Hernando. Oh, di ini. So, nag isgot sa mo na nakuan daw imong tail?
Oh.
Unsa man?
Nahagbong ko sa lubi.
Bago lang?
Sa taw-taw na.
Tanaw ra sa inyo.
Ah, man imong kuan.
Wag may na kayo.
Ang gagmay na kayo.
Pero makalakaw ka.
Makalakaw pero di kayo ko ka kuan mabal at balance ko ba.
Ah, Ma kuan ka kanang man tungod sa pagkuan nimo.
Sige, lakaw daw.
Oh. Ang gamay pod akong kamot gali oh.
Mo na pagkahulog na nimo.
Tanan ang ako ah, oh. Tanan kini binhod, tanan diri hasta akong dughan, hasta akong likod.
Dahil abog-abog jud ay.
Kana nga lubi ay.
Ah, kano?
Oh.
Asa ka lubi?
Kana nga lubi ay.
Kani kani taas kayo.
Kana oh. Oh.
Diyan pala sa nalaglag ko.
Habog kayo.
Ah.
Nahagbong ko, na dili nagkuha og butong nya di makuha ang butong.
Ano nahulog mga sagutan yan?
Di akong gisalpong. Di pagsalpong nako naglingkod ko sa palwa, tulo ka palwa, nalangkat man ang palwa.
Ah, mo na kuan ka. Wa jud ka kagunit.
Wala. Ah, nakahawid ko pero nangalanggos man ito di.
Wala na. So, ditso yun.
Oh, dito.
So, asa ka dapit na kuan ra jud?
Oh, dito. Ana, oh.
Ano sagbutan?
Ah, diyan ako nagkuan. Then na ang edad nako pagkahagbong nako, kuan 27.
Kasi,
27 akong edad.
ano hanap buhay mo yun?
Wala, makatrabaho lang ko katong sugo-sugoon ko ni Kagawad Ermi. Tinda.
Paano ang araw-araw mong panggastos dito? Saan mo kinukuha?
Ah, kuan ako pag kanang bugas na ako, mga ako sa akong igsuon og nay tagkuan isa kilo.
Ibig sabihin, iligod ka muna. Ibig sabihin, ikaw lang mag-isa?
Oo.
Wala ka ng nanay, tatay?
Oo. Wala na.
Ganun ba? So, ulila ka na?
Oo.
Walang asawa?
Wala.
Walang anak?
Wala po anak day.
Wala.
So solo ra jud kay.
Araw-araw mo rito, ano kinakain nyo? Kumakain kayo. Anong
Maka kuan ako og kanang kuan bugas, makapangayo ko sa akong igsuon.
Paano kung hindi ka makapangayo, hindi ka tagaan, wala din sila? Paano?
Pas mo.
Ay, kuan na namay ko kuan ito sa akong kuyuan, mga mo saging pod.
So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So si Manong, may hingi na lang po daw siya ng mga ano, yung bigas, mga kapitbahay, para lang po lang makakain. Kasi di na siya makapaghanap buhay dahil po sa ano niya, paa niya, hindi na siya makapaghanap buhay kasi nahulog po daw siya sa ano, sa nyog. Ayan po. So kailangan po natin ng suporta guys, mga ka-Jhyd Mix Vlog. Sana po matulungan natin si Manong Alfredo.
Alfredo.
Walang anak, no?
Wala siya pong anak, wala din po siyang asawa, yung mga magulang niya wala na din po. So nag-iisa lang po siya.
Isa lang po ako dito.
So ano ako manawagan ta sa ako atong mga kuan kung para matabangan ta nila Sa atong mga viewers na to ba.
Viewers.
So istorya lang ka diha. So may mong ka kuan sa atong mga viewers kung ulitan basi dai tabangan ta.
Aw, ang akong kuan sa inyo nga ay unta og namoy i kadunol sa ako ah. Makatabang sa ako agad nga wa man ko'y pangabuhian. Dawaton ako og unsay inyong ihatag. Ako ah.
Ilan taon ka na?
44.
Walang anak buhay.
Walang anak.
Wala na siyang hanap buhay.
Walang hanap ko, walang trabaho.
Di na daw siya makapagtrabaho dahil po sa ano sitwasyon niya ngayon. Hirap na po. Di na siya makapag-akyat ng ano, nyog kasi wala na lakas.
Ano ginagawa mo sa araw-araw?
Dito na ako sa bahay namin.
Paano mo mag saing ah, dara ka maglungag. So atong kan pwede na to ma-survey imong kan sulod sa imong balay para makita pa sa atong mga viewers ba.
Oo.
Okay.
Wala na kay kuryente dire o napa kay kuryente?
Nakoy kuryente pero wala lagi ko ipalit og kuan lagi ng bumbilya.
So Ito lang yung mga ka-Jailword oh. Simple lang yung mga ka-Jailword Mix Vlog. Ayan.
Wala.
Katsa pa. Ito po mga ka-Jailword Mix Vlog. So diretso na po, higaan na. Pagpasok mo lang sa bahay niya, higaan na. Ito po yung higaan niya guys. Ayan po.
Mahirap po yung ano, yung gamit niya, diretso na. Patong-patong na lang para ano. So, kawawa po talaga si Manong Alfredo. Yan po, mga ka-jailbird, oh. Diretso na. Lamisa mo, labas.
Doon, sa labas.
Ano to?
Santo. May mga santo siya dyan. So, dito po siya nag ano, magsasaing. Yung saingan niya.
Pero yun lang problema mo, kaibigan, yung kuwan, yung tail mo lang paa.
Oo.
Pero wala kang ano, nararamdamang sakit na iba. Wala no.
Marami dito kuan, ano, masakit yung dibdib ko at saka likod.
Pero, pero itong pagkahulog nimo, nagpahilot ka.
Likod.
Oo. Akong papa. Ang papa naghilot.
Na, nana kay maintenance nga tambal.
Na karon wa naman ko Maintenance ng tambal kay wa ko. Palit. Tagaan man ta ko sa
Unsa may tambal nimo di ay? Unsay mga tambal nga dapat sa imong
Nakalimot mo ko kato para sa binhod.
Para sa binhod?
Oo. Para diri, oh.
Manhid.
Manhid, sa mga manid-manid.
Oo.
Pero sa ngayon, anong nararamdaman mo?
Masakit yung katawan ko.
Yun lang.
Oo.
Tsaka ano yung problema mo ngayon?
Saka yung nahihilo ako pag lumakad ako.
Yung pinaka main problem, yung pangangailangan mo. Ano?
Ang pangalan ko, at saka kuan, pagkain.
Kain.
Pagkain lang talaga.
Tsaka gamot.
Oo.
Sana merong ano,
Oh, merong
merong viewers o sponsor na tutulong sa iyo.
oh, sponsor Tutulong sa akin.
Sana, ay pagdasal mo na lang, dasal-dasal ka. At sinadya talaga namin na pupuntahan ka rito dahil may nakapagturo nga dahil sa kalagayan mo. Kaya pumunta kami rito sa bahay mo.
Pero dili pa ni kuan, dili pa ni sa karon jud nga karon lang ni kuan napay sunod pa ni nga mabalik mi nga nanay mga sponsor kaluyan ta sa Ginoo.
Oo.
May maawa sa atin na mga gusto mag-sponsor. So matulungan ka sa mga problema mo dito po. So, ayan po.
Maraming salamat po.
So, kailangan lang po ni Manong, mga ka-Jhyd Mix Vlog, is yung pang araw-araw niya, pagkain niya, tapos yung gamutan niya na ano para bumalik po yung lakas niya para makapaghanap buhay po siya ulit. Ayan po, mga ka-Jhyd Mix Vlog. So mura na ito ikakuan sa mo sa sunod na mong balikan eh. Basin daig manay mo sa kuan sa to.
Oo.
Ba? Okay. Lisod kayo ang sitwasyon, mga ka-Jhyd Mix Vlog. Hirap po kasi hindi na po siya makapaghanap buhay dahil po nahulog siya. Yung mga kalamnan niya, yung katawan niya, oh, nangangayayat na siya ngayon kasi wala na, di na balance yung ano niya, paglakad niya.
Tapos pag nakalakad daw siya ng malayo, hinihingal na daw siya. Ayan po. Kailangan po natin tulong, mga ka-Jalward. Sana po matulungan natin si Manong. Ayan po.
Po, maraming salamat sa iyo.
Nawagan ka sa ibang sponsor.
So, nananawagan po ako sa mga yung mga mababait po na tao tulad po ni Sir Jun Abril. Sana po matulungan po natin sila. And then, shoutout po sa ating
Tulungan siya. Dili sila.
Kuya Rab na Kalingap. Sana po mapansin niyo po ito.
Idol.
Idol, sana po mapansin niyo po ito. And then, yung ama ng Kalingap po.
Kuya Val Santos Matubang.
Ayan po, si Kuya Val Santos Matubang po. Sana po mapansin niyo po dito kasi dito po sa Mindanao sa amin. Sana po matulungan niyo po kami dito. Kasi po kami po ay naglilingap po dito at nag-scouting po ng mga tao na mahirap po, katulad po ni Manong. Ayan po. Sana po mapansin niyo po, mga Kalingap family. Tulungan niyo po ako sa misyon ko ito. Ayan. So maraming salamat po. So sa mga bago pa po nakabisit sa aking YouTube channel o sa aking Facebook account, don't forget to like and subscribe and click the notification bell button para updated po kayo sa lahat ng bagong videos na i-upload ko. For this channel and my Facebook page, Jhyd Mix Vlog po. Ayan po.
Last, pwede manawagan ka ulit. Manawagan ka Sa sponsor natin, sa mga viewers, baka merong malumong kasing-kasing na maawa o handang tumulong sa iyong mga pangangailangan.
So, manawagan ka po ulit.
Nananawagan po ako sa kwan,
Mga viewers.
Mga viewers, na matutulungan mo po ninyo ako sa kay sa paramdaman nakin sa akin.
Di kahit Bisaya lang. Okay lang. Bisaya lang.
Sige.
Ka paano ko Kinahanglan ako sa matag adlaw.
Anong pangailangan nimo? Main problem is rice. Pero ang kwan mo talaga, rice lang at saka gamot ang kailangan mo.
Oo. Opo.
Sige, sige.
Sige, maraming salamat po.
Yung pangalan mo nga ulit?
Ang pangalan ko po si Alfredo Hernando Jr.
Taga Puro.
Taba Purok 5.
Okay.
Biga.
Okay, salamat.
Yan po, mga ka-Jalbird Mix Vlog. So, ito Manong, gamay ra na siyang kantidad ah.
Oo.
Ano ba palit nimo kuan ba kanang bugas ba? Ha?
Oo.
Kuan ka. Sunod na to dili pa ni karon. Kasi hindi puhon na kuan ka kuan ba ta nay motabang sa tuwa.
Oo.
Ihatag po na ko na nimo. Okay.
Maraming, maraming salamat po.
Salamat kasi mo bagwan.
Oo.
Pakita mo. Pakita mo.
Mabili.
Oh,
Salamat ka
Maraming salamat po
sa vlogger.
Sa vlogger.
Jai World.
Jalworld Mix Vlog. Maraming salamat po.
Okay, thank you. And have a good day sa lahat.
Bye-bye.
Bye-bye. May hapon.